Umagang-umaga pa lang nang palubog-lubog na ang araw sa mata ni Mang Rape, ang pinakamatandang nakaupo sa tabi ng maliit na karinderya sa gilid ng kalsada. Nasa kamay niya ang isang plastik na baso, ang tanggalang putik at tirang tubig na naiwan ng nakaraang mamimili, at siya'y tuluyang nangangatog ang tuhod dahil sa nanggagaling na panginginig. Ilang araw na rin siyang hindi makabili ng sariwang tubig, at ang huling kinalulugdan niya'y mga patak na umagos mula sa gulong ng multicab na huminto sa may kanto, ang pamimigay ng libreng tubig sa tigulang at may karamdaman. Ngunit sa munting tuwa niyang iyon ay may dumating na malumanay na gawin sa kanyang kahihintay. Sa gilid ng karinderya, may nakita siyang maliit na anino, si Buboy, ang sampung taong gulang na bata na siyang tagapaglibre ng merienda sa kusina ng kapitbahay. Nakasuot ng kupas na t-shirt at pantalon, nanginginig pa rin ang hitsura dahil sa init ng umaga. Mabigat ang bitbit nilang sako ng prutas, mga kamatis at sili, at naglalakad ng di alintana ang alikabok sa kalsada. Nang matanaw siya ni Buboy, biglang nagtagpo ang titig nila. Ang mata ni Mang Rape nagpakita ng pagod at pagnanasa sa isang basong malamig na tubig, samantalang ang mata ni Buboy kumikislap sa bata pa ring pag-asa. Tumayo si Mang Rape ng medyo mahirapan, inilagay ang plastik na baso sa upuan at lumingon kay Buboy. "Buboy," mahinang tawag niya, "baso tubig, anak." Napahinto ang hakbang ni Buboy nang makaabot sa kanya ang pangalan. Dahan-dahang lumapit si Buboy sa tabi ni Mang Rape. Inilapag ang mga daliri sa bulsa ng kanyang maong. Kita sa mukha niya ang matinding pag-aalala, parang kailangang magdesisyon sa isang malaki at matiwid na pagkakataon. "Manong," mahinang wika ni Buboy habang inaalis ang mga barya mula sa bulsa, limang piso, dalawang piso at isang piso. Napadagsa ang tantyang halaga sa kamao niya. "Pambili po sana ito ng tubig nyo, Manong." Napatabi si Mang Rape ng masilayan ng kupas na barya. "Anak, maliit na halaga lang iyan," mahinang sabi niya, itinatago ang baso sa pagtitig. Ngunit tumindig ng maigi si Buboy, lumingon sa patak ng araw sa likuran. "Hindi po ako gusto na mahirapan pa rin kayo, Manong," dagdag niya ng may pag-awayan sa boses. Lumakas ang loob ni Mang Rape. "Salamat, salamat anak." Hinawakan niya ang kamay ni Buboy, dala ang maliit na baso at pinupunasan ang mga barya sa damit ng bata. Nagpapasalamat siya ng malalim habang tinitignan ang mga mukha ng naglalakad sa kalsada, ang ilang mga kapwa nakakatanda, tindera at tindero na nagtitinda ng gulay at isda, at ang sinag ng araw na tila bumulmong ng pag-asa.
Pause muna tayo sandali. I-comment kung saan ka nanonood para makita natin kung hanggang saan umaabot ang video na to. Kung first time mo rito, pindutin ang like, subscribe, at kalampagin ang notification bell para ikaw ang unang makakapanood ng ating araw-araw na inspiring stories. Sige, balik na tayo sa kwento.
Ngunit bago pa man tuluyang napuno ang baso ni Mang Rape ng nyebe at bumuhos ang malamig na tubig, biglang may narinig silang mabagal na humuhuni sa himpapawid. Ang tunog ay malakas at may pagkalatagan. Sabay-sabay nilang naramdaman ang panginginig ng lupa. Anong pagtataka ni Mang Rape? Nanginginig pa rin ang tuhod ng baitang. Nagtingin ang sina Mang Rape at si Buboy, sabay lumingon sa direksyon ng ingay. Isang malaki at kumikinang na sasakyan ang nag-apir sa kalsada, puting S U V, may bandila sa likuran at kumikinang sa liwanag ng umaga. Huminto ang S U V sa harapan nila. Bigla nagblip at huminto ang takbo ng mundo ng barangay. Mabilis lumabas ang isang lalaki na nakabarong Tagalog, naka-black leather shoes at may hawak na sirang sombrero. "Pares, i-drive niyo ko." Mariin ang tono pero may bahid ng pag-aalala ang mga mata nito. Ngunit hindi ito ang pangkaraniwang politiko. May dala siyang malaking sobre at ang mukha niya'y punong-puno ng pagbibigay galang sa nakikita. Lumabas si Buboy sa tabi ni Mang Rape. "Manong, Tito," mahinang boses. "Gusto po niyang makipagkita sa inyo." Nagulat si Mang Rape nang makita ang lalaki. Hindi niya matiyak kung sino ang nasa motor o nagmamay-ari ng malaking S U V. Ngunit sa piling ng matandang mukha ni Mang Rape, napangiti ang bisita. "Manong Rape," mahinang bati nito nang yumuko ng bahagya. "Ako po si Mang Donato, isa sa mga donor ninyo sa Village Hall." "Donato?" tanong ni Mang Rape nang nakataas ang kilay. "Nagdududa po ba kayo?" Mahinang pagtatanong ni Mang Donato. "Hindi po," sabay abot ng kamay. "Gusto ko lang rin po kayong tulungan, Manong. Ang balak ko po, gusto ko kayong bilhan ng bagong sasakyan para hindi na kayo mahirapan sa lakad pauwi."
Nilingon ni Mang Rafe si Buboy. Ang makita ang anak sa bisig ay parang sinisigaw na puro kapayapaan ang puso. Humimbing ang mga mata ni Buboy sa tuwa. "Manong, seryoso po siya," dagdag pa ni Mang Donato, inabot ang isang set of keys na kumikislap sa liwanag. Hindi makapaniwala si Mang Rafe nang tinanggap ang susi, puting Toyota S U V, top of the line, eroplano sa lupa. Bak, bakit? Manginig niyang tanong habang hinahawakan ang susi. "Hindi po dahil sa tubig lang yon," mahina, ngunit matapang na wika ni Mang Donato. "Dahil nakita ko po ang kabutihang loob ng bata." Pumikit si Mang Rafe ng maigi. "Ang batang yan," dagdag ni Mang Donato, sumulyap sa mukha ni Buboy. "Lahat ng barangay ay tumulong ng libre sa isang gutom na lumapit at nakita ko po na kailangan tulungan rin ang nakatatanda." Nagluha si Buboy sa bulubunduking tuwa. Sumapit ang gabi at ang S U V ay nakaistopa sa harap ng bahay ni Mang Rafe. Isang simpleng kubo, may bubong na yero at dingding na kahoy.
Inabutan siya ni Buboy ng pinggang lugaw at ang laki hindi matutumbasan ng kahit mahal na lulubong na tukso ng kahirapan. Umikot ang magkapatid na bata sa likod, ang mag-asawang magulang ay nakatayo sa pintuan. Lahat ay nagtipon upang tamasahin ang bagong sasakyan. Si Mang Rafe, sa lilim ng lampara, ay luminga sa paligid ng may malalim na ngiti habang tinitignan ang mga lumuluwang mata ng mga nakapaligid sa kanya, mga kaibahay, mga kaibigan at si Buboy, ang batang nagbigay ng simpleng barya para sa tubig niya. Sa unang pagkakataon, hindi naging malaki ang halaga ng baso't tubig. Dumaan sila sa bisig ng isa't isa at ang bawat kanto ng madaling araw ay dumampi ng bagong panimula. Isang sasakyan para sa lumang lalaki, isang baso ng tubig para sa nagmamalasakit na bata, at isang malawak na komunidad na muling natutong magmahal at magpahalaga. Ang maliit na pamalit sa dilim, ang mga barya ay nagbukas ng pintuan sa isang bagong mundo at ang kalsada ay biglang naging runway para sa limos na nagbunga ng isang kahanga-hangang regalo, isang bagong sasakyan, simbolo ng pagkalinga at walang kupas na hinaing ng mga puso.
At dito nagtatapos ang ating kwento. Nagustuhan mo ba ang ating kwento? May aral ka bang napulot? I-comment sa ibaba. Kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, i-hit ang like button at huwag mong kalimutang mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits bukas ng umaga, kaya stay tuned.